Good morning, mga ka-viewers. Nandito naman tayo sa Quiapo, sa unahan po ng Isetann, dito sa tapat po ng impounding. Sinamahan ko po yung mga anak ko dito para makapag-aral na computer. Ito po, nagbabayad na kami ng <clears throat> enrollment. Dito sa, ito marami na to. Dito yung babayaran. Dito naman kami, papauwi na kami, mga ka-viewers. Ito po ang inyong nakikita, umuulan ngayon. Kaya ito, marami na kami nakasakay dito sa jeep. Ito po sa aking likuran, ang mga estudyante na <clears throat> sumasakay. Ito po, yung iba nahihiya pa kukuhanan ng ano. Nandito na kami sa underpass. Malapit na kami sa tapat po ng Isetann. Ito na po. Pauwi na kami, pero umuulan siya. Dito na kami sa ilalim. Ito, mapupunta na tayo dito sa tapat po ng Isetann. Ito po yung Isetann na Recto. Ito, atin po makikita, ito po yung malaking Isetann sa Quiapo. Ito na siya, guys. Medyo matraffic lang tayo ngayon. Kaya, tiis-tiis lang pag dito kayo dumaan. Nandito naman tayo sa tapat po ng Raon. Sino po ang may gusto mga bumibili, ay marami kayong mabibili ito. Kahit anong bibili nyo nandito, basta magtanong lang kayo dito sa Raon. Ito po yung maraming mga bibilihan. Kahit anong bilihin, mabibili nyo dito sa Raon na ito. Pag sinasabing Raon, lahat po ng klase, helmet, barena, kung ano-ano pa dyan ang bibilihin dito na matatagpuan sa Raon. Ito, marami mga e-trike, tricycle, mga tuk-tuk ang bumibiyahe, mga e-trike. Kahit umuulan, nandito pa rin, lumulukusog pa rin yung mga namakasingle ito, katulad nito. Kahit umulan ay lumulusog sa ulan sila. Oh, nakikita natin, basa pa rin ang kalsada. Ito, ituloy pa rin ating biyahe kasi nandito tayo sa jeep nakasakay. Dito na tayo, malapit na tayo sa simbahan ng Quiapo. Ito na po, sa mga bibili nyo dito po, pwede kayo pumasok dyan. Kasi ito, nakikita nila, maraming mga bumibili dyan at namamalengke, mga helmet, bibilihin dyan. At ng kagamitan dito po makikita. Nandito na tayo sa tapat ng simbahan sa Quiapo. Marami nagsisimba dito, kahit umuulan, marami pa rin nakapila. Ito no, ay inyo pong <clears throat> ating madadaanan. Dito naman tayo sa Quiapo sa bridge. Papatawid na tayo para makababa na tayo dito sa post office sa Lawton. Pababa natin sa Lawton. Ito na, nandito na tayo sa Lawton. Atin naman po makikita dito ay ito yung Lawton. Maraming mga puno, may mga bus na bumibiyahin. Ito po, makikita natin ang post office na nasusunog. Yan po, umiitim. Ngayon, nandito naman tayo sa Intramuros. Nakaano na tayo ng Intramuros. Basa pa rin ang karsada, kaya mag-ingat lang po tayo sa pagmumotor. Pati naka-bike, ingat lang po kasi baka madulas ang kalsada. Dito na tayo sa tapat ng City Hall. Ito na sa, makikita naman natin dito sa, ito naman tayo sa tapat ng museum. Marami rito na kumukuha ng mga litrato. Ating pong dadaanan ito, mga puno, napakasilong na dadaanan ito. Ito ang ating makikita dito sa ano ng Intramuros. Ito po yung gilid ng Intramuros. Napakasilong dyan pag maglakad-lakad ka dyan kasi marami mga puno. Ito makikita na dadaanan natin ang mga naglalakad. Dito tayo sa ano na ni malapit sa ano na tayo. Dito na tayo sa Manila Hotel. Dito po yung ano ni Aquino. Yan, Noynoy Aquino, ang kanilang mga estatwa, yan po yung Manila Hotel. Hanggang dito na po magtatapos ang ating video at maraming maraming salamat mga ka-viewers sa inyong panonood. Thank you po.